At ayun na nga, nandito na kami sa resort na tutuluyan namin dito sa Cebu for 4 days and 3 nights.
Ayan, itsura ng lobby nila. Tapos, eto yung may mga couch, si Gray Gray, feel at home na. Tapos doon, ayan, kita yung swimming pool. Yun, may swimming pool doon. Tapos may swimming pool din dito. Tapos, ayan yung reception area.
Meron kaming binayaran na security deposit worth 5K pero refundable naman yon upon checkout. 2 p.m. yung standard check-in nila pero late na kami nakapag-check-in kasi nga late na yung flight namin. Tapos umakyat na kami sa room at syempre magro-room tour tayo.
Hi! Dito kami sa room namin. Let's do a room tour! Okay, dito sa left side ang ating CR. Let's check the CR. Wow, it's so big! Yan, so ito yung shower area and meron siyang parang ano rito.
Ulitin. See-through.
Yung salamin. Tapos dito naman yung lababo.
Lavatory.
Ayan, meron na rin mga kasamang toiletries. And dito yung CR. Yan. Next, may space dito para sa maleta. And may hanger sa taas. Sa baba, uy, may slippers! May slippers dyan.
Bakit flip-flops?
Ito kasi beach eh. Yan, merong initan ng tubig. Yan, tapos pwedeng mag-refill ng ano tubig doon kasi merong water station.
Yeah, refillable yung ano.
Then may SDB, tapos ang ref. Can we check what's inside the ref? Paano to i-open? Walang laman yung ref.
So, pwede tayo magpasok ng mga gamit.
Yes, walang laman. Tapos meron tayong full-length mirror. Hi! Meron ditong TV. Ayan. And merong maliit na ano dito. Parang, ewan ko. Ay, lalagyan na ito ng bag.
Table.
Ito ating lalagyan ng bag. Tapos, dito yung working area na pwedeng vanity area.
Workstation.
May malaking salamin na ganyan. Tapos, dito yung mga saksakan.
Saksakan niya.
Ayan. Tapos, ito yung kama.
Dalawang double.
Dalawang double. Ang laki. Oh, nag-jump-jump na agad si Gregory. Tapos may ano to?
Ano, internet o ano? Ano ba
Radyo?
nakalagay?
Radyo. Yan. Tapos may mga side table, tatlong... Yan. And then, we have balcony! Paano buksan to?
Nakasarado eh. Isa pa.
Ayan na. Wow! The balcony!
Kaso, ano, likod.
Nagpa-room service na lang kami for dinner kasi pagod na din kami sa biyahe, ayaw na namin lumabas.
Wow! This is our pizza. And this is the pasta.
Cheers! Cheers! Aray ko, buti na lang hanggang 10:30 yung ano na. Yung, ay, sorry.
Ha?
Yung in-room dining. Kasi,
Pag wala, iyak.
pag wala, iyak kasi ano, hindi,
Pero sinurbay ko na hindi eh. Tanggalin mo na.
Sinorvey ko na may kainan doon sa baba eh.
Meron talaga silang restaurant.
Kaya nga naisip ko kung sakaling pagtawag natin walang in-room dining, bababa ako.
Kasi ano siya, ano, parang medyo liblib na mga residential.
Anong medyo liblib talaga.
Hindi kasi may mga tao naman, pero mga puro residential nga, wala masyadong. May mga kainan tayo na daanan, may mga restaurant, pero doon nga.
Doon sa main road. Hindi dito sa loob ng ano. Malayo kasi ito.
So, babiyahe ka pa rin talaga.
Parang 1
Dapat, ginawa natin, kumain muna tayo sa labas. Pero nga, kasi nga, hassle nga.
Kaso mas malilate yung uwi natin, ay yung dating natin. Sarap na ito.
So, okay nga na. Buti meron silang in-room dining hanggang 10:30. Last call daw nila yon yung 10:30. Do you like the watermelon shake?